Ngayon, magsishare ako sa inyo paano mag-install ng mini driving light dito sa Burgman natin. At mapapansin nyo guys, uh, natanggal ko na yung cover para mas mabilis na lang tayo. Nilagay ko muna temporary itong mini driving light. Bago ko umpisan guys, ito yung mga gagamitin natin. Ito pala guys yung gagamitin natin para sa pagkabit ng mini driving light na LASIK. So meron ako rito, meron tayong electrical tape, test light, socket, kasi dalawang relay guys, dalawang socket, uh, relay, tatlo to guys. <laughs> Reserve na lang itong isa. Pwede guys uh, four pin or five pin, pero hindi na natin magamit yung gitna. Yan, parehong five pin to. Yan, fuse box. So kailangan guys mayroong fuse box. May sariling fuse yung, kailangan guys may sariling fuse yung mini driving natin. Uh, ring terminal para hindi tayo mahirapan magkabit guys doon sa positive at negative. Yan, switch, domino switch, wire. So yun guys, nabili ko to sa Automotive Supply. Ah, ito temporary ko lang itong gagamitin kasi wala pa akong yung ceramic type na socket. Eh, Shopee na naman. So wire. Ah, ito guys, mayroon akong wire cutter. Ah, ito guys, unahin ko na to. Ito, mga connector. Para at least guys, ah, pag nagbaklas dito, mabilis na lang. Katulad nito guys, so nilagyan ko na yung mini driving natin para isa, mabilis lang siyang bunutin. Kaysa itatap-tap natin kung wala tayong socket, mahirapan na tayo sa pagtanggal. <clears throat> So ito, ngayon socket. Tapos ito guys, mini driving natin. Yan. Classic. Classic. Di mabasa? Dito guys sa kabila. Yan, Classic mini driving light. Three wires. So screwdriver guys, dapat meron palagi. Allen. Shh. Hey! Shh. Hey! Shh. Stop! Shh. Kimi! Hey! Pasaway tayong dalawa. Shh. Hey! Nandito nga ako tapos kayo ng pasaway ha? Stop! Bago kumpisahan nyo guys yung pag-wire, so discuss ko lang muna guys itong relay. Nito, itong pinakababa, nakadugtong dito guys, palagi kong sinasabi para hindi kayo malito, ito yung thirty. Yan. Ito yung papunta sa positive ng battery, direct guys no, sa positive ng battery na dumaan ng fuse. Ngayon itong eighty-five, so sa kanan guys, ito yung eighty-five, kabila eighty-six. So negative, positive, negative, positive, or negative, positive. Pwede mo sila baliktarin guys yung dalawa. So eighty-seven, ito yung output papunta sa load natin. Ilaw, busina. So itong dalawa guys, no, yung eighty-seven at saka eighty-seven A, yung gitna. So ngayon yung gitna, hindi na natin ito gagamitin. So ngayon dito pala guys sa Burgman natin, uh, meron lang share na konting kaalaman About sa accessory wire ng Burgman natin, makala mo Suzuki yung motor mo is orange na yung accessory wire mo. So dito guys, iba. Iba sa Burgman natin kasi yung accessory wire niya is kulay white. So ito guys no, para makita nyo kung white ba talaga. So ito yung susian niya, ito. Yan, ah, mahirap kasi guys eh, yung sungkitin yung, yan, makikita ba? So itong yung may green na socket guys, so ito yung socket niya, may, ay, angat ko guys no, konti, yan. Kung makita nyo yung daliri ko, dalawang wire lang yan. Ayan yung socket na papunta dito na sa motor, kasi yung taas guys galing yan sa susian. Bali dalawang wire lang yan, kulay red with stripe na white. Yan yung galing sa positive ng battery na papunta doon sa susian. At yung katabi niya is white. Yan, yan yung accessory wire natin. So dahil dito guys, ah, hindi natin binaklas to, meron namang ibang uh, part dito na mabilis mong ma-access yung accessory wire. Kung nakikita nyo itong, ito guys, oh, sa likod ng rectifier, yan, dito sa taas. May makikita, makikita nyo dito yung relay, flashy relay. Ito guys, oh, yung flat. Yan, may sakit yan dito. Hugutin ko guys, no. Hugutin ko. Yan. So yan, nahugot ko na siya. So dito sa baba, balik. Yan ito. So balik itong white, ito yung accessory wire. Nakadugtong yan guys doon sa nakita natin kanina. Yan, isa yan sa nakakonect doon sa white. Tester natin guys para makita ninyo. At dito pala, tinanggal ko muna yung sa headlight na socket para at least uh, pag na-testing natin yung mini driving natin, hindi na siya iilaw. Oops. So ito yung test light natin. So ikabit natin siya sa negative para yung hahanapin natin is positive. So ngayon guys, no, i ngayon i-on ko yung susi. Susi, ah, dito tayo no, para clear. So ito yung susi, on ko. Yan, naka-on na. So bali yung headlight natin, hindi na siya gumagana. Yan, kasi hinugot ko siya dito sa socket. Testing ko yung test light kung gumagana. Yan guys, so gumagana siya. So ngayon tutusukin ko yung puti. Oops. Yan, diba guys, so gumagana siya. Pag ipa-off ko yung susian, ma, pa-off ng susian. Yan, pa-off ko yung susian, tingnan natin. Yan, on, off. Yun, okay. Okay na, di off lang.
So yun guys, no, yung white ang accessory wire ng Burgman natin. Baka hanapin nyo guys yung <laughs> orange. So yun. So umpisahan na natin yung pag-wire. Dahil alam na natin yung accessory wire ng Burgman. Guys, ang unang i-wire natin ay yung uh, switch. Ngayon, uh, dito sa switch, tatlo siya, three-way. Meron siyang low at saka high. Ngayon, yung common nito guys, yung common, yun ang ikakabit natin sa accessory wire kasi siya yung magsusupply ng positive sa dalawa para papunta doon sa relay. Eh, papunta dito sa relay para matrigger niya kasi may negative na tayo, di ba, yung eighty-six. Ito guys, gamit tayo ng tester. So dapat naka-ohm siya or continuity. Ohms ba? <laughs> Di na, dapat naka-continuity tayo. So i-test ko siya guys kung tutunog. So yun guys, narinig nyo, tumutunog. Tagilid ko na lang guys siya. Oh. Tumutunog. Ngayon, hanapin natin dito guys kung alin yung may, kunwari, sa isa nito dapat may continuity siya sa dalawa. Pero gamit ang switch. So gamit itong blue, blue. So blue yung pinaka unahin natin guys. Tapos ito i-connect-connect natin sa dalawa. Pero i-switch natin dito. Unang switch. Tingnan natin kung tutunog. Yan guys, tumunog. Sira na ata guys yung... Tapos sa high, kulay black. So yan guys, tumutunog. So sakto guys, natsambahan natin. Kasi kung low, yung brown. Kasi yung black guys wala oh. Yung brown lang. Pero pag high, oops, yung black. Pero yung brown wala. So yun guys, yung common natin is blue. So ngayon ito yung i-connect natin doon sa accessory wire para masuplayan niya ng positive itong dalawang wire ng switch. Oh, ngayon guys, dito natin siya ilalagay sa kulay white. Pwede nyo na rin i-direct dito sa white, i-tap nyo, dito lang kayo magbalat. So sa ngayon guys, uh, isuksok ko lang muna siya. Suksok ba yung Tagalog? Ha? Ngayon guys, isiksik ko lang muna siya dito sa kulay white. Mahirap siya isiksik guys. Siksik or suksok. Isiksik or isuksok nyo guys, no? Hirap.
Yun. So yun guys, na suksok. Nasuksok ko na. Suksok ba? <laughs> So itanggalin ko guys, no. So yan guys, so nasok. Nakabit ko na. Or nasuksok. Nasuksok ko na dito. So dapat guys dito sa puti, no. Yan, no. Puti. So ito yung blue. Dito naman tayo na guys sa relay natin. So dito sa relay, yung eighty-five, kunin natin yung dalawang eighty-five. So yung dinugtong nila na, na wire. So tandaan nyo lang guys kung saan yung eighty-five ninyo. Kasi ito, magkadikit na kasi yung relay natin. So ito yung dalawang eighty-five. So dito sa dalawang eighty-five guys, ito yung ilagay natin dito sa dito sa dalawang switch. Yung kulay brown at black. So dito natin itatap yung dalawang eighty-five. So kahit alin dito guys yung ilalagay ninyo. Kahit magbaliktaran, wala namang problema. Yung isang eighty-five. Tapos yung isang eighty-five naman. Yan. Ngayon guys, i-tape ko muna to para safe. Tape. So bali dito guys, yung ikabit natin na wire papunta sa motor kasama sa battery is tatlo lang. So itong sa switch, yung common ng switch, at saka negative at positive. So ganyan lang kadali guys mag wire ng mini driving. Tape ko muna. Yan. So yun guys, okay na yung switch natin. Okay na yung eighty-five natin. Sunod natin guys itong thirty. So unahin natin ilagay yung positive bago yung negative. So dito walang fuse guys. Kahit may magkunik-kunik man dyan, hindi siya masusunog. Safe pa rin siya. So dito guys, luwagan lang natin to. Yan, yan ang sinasabi ko guys na mas okay yung dito lang kasi isaksak mo lang, luwagan mo lang siya. Tapos i yun. Tapos higpit. Yun. Next natin is itong eighty-six, yung negative. So hindi muna to guys, no, kasi papuntang ilaw to yung isa, yung may terminal.
So luwagan natin. Yung negative, sa negative to guys, no? Baka hindi nyo makita. Yun. Huwag higpit. Yun. So next natin guys, itong dalawa na lang sa eighty-seven ng dalawang relay. Ngayon ito naman yung papunta sa mini driving natin. At dito sa mini driving, so yun guys, three wires. Meron na rin siyang socket, male socket. Yan, naka-color code na rin. So kung along, yung itim guys, yun yung dito sa eighty-six na dinugtong ko sa negative. So i-connect lang. Chok. Tapos dito sa eighty-seven, color code lang din. Yung yellow, yellow. Chok. So balik guys, dito pala sa mini driving, yung kulay black, yun yung negative. Yung red, high. Yung yellow, itong yellow. So ito yung low. Yan. Tapos yung ita, isang eighty-seven dito sa red. Yan, red to red. So naka-color code na siya guys para hindi na malilito. So yan guys, that's it. Ganyan lang kadali mag-wire ng mini driving. Tapos lagyan natin guys yung fuse, ten amperes. Yan, close. Off ko muna guys yung ilaw. Yan. So yun guys, testing na natin. On ko muna yung susi. Yun, naka-on na siya guys. Hindi lang nag-on yung headlight guys dahil yan, nakatanggal na yung socket. Pero dito, yan, naka-on na. Ngayon guys, i-try na natin yung i-try na natin i-on yung mini driving natin. Shh, nasa na yung switch? Nagtago. So yun. So yun guys, try ko nang i-on. High. Low. So yun guys, oh. High. Low. High. Low. High. Low. So yan guys. Ganyan lang kadali mag-install ng mini driving dito sa Burgman natin. Ride safe and God bless. Bye-bye.